Uh, nakibot kita kahapon kay while uh, traveling from Bacolod to Barangay Sikatuna sa Isabela, kapin pagid kay ti siyempre gadula-dula ang internet connectivity. May ara ako nakita nga news item kag mga do naglapta ara sa social media nga nakita ta nga may ara gali launching, no, sang uh, logo sang Masskara Festival twenty twenty-three, kag daw partially may mga programs nga gin ang overview abi sa matabo sa twenty twenty-three. Ay, siling ko nga way ti kumo nga kung ikaw halimbawa, no, uh, may obligasyon ka sa istasyon, responsibilidad mo sa imo sining uh, supervisor kag sa station manager mo kung magambal ka nga, uy, wala kami kabalo niya nga balita nga may launching giliaw. Pero nagpasaan na nga daan, ako na, may, may ara na ko ideya, kay isang gabi pa lang, no, kaagahon pa lang may nagambal sa ako niya, sir, basi kibot ka. Kapag aga, sila nga may maguluwa nga balita parte sa launching sang logo, pero why kami bala maimbitar yang uh, sa City Hall Press Corps. Ang lain pa kay sa amon diri kumo nga multitasking. Dason sa ginapatuman bala nga duty to nga hindi continuous, ah, hindi continue nga isa-isa lang ka, uh, sa isa halimbawa ka bit ikaw lang na iya sa bilog nga semana, hindi amo na, no? Natabuan karon nga sa adlaw nga Miyerkules ang duty namon dito City Hall si Action Eden. Ti siyempre sa pagkaaga lain naman, patrol naman ang problema. Now, tikibot uh, ako nakita ko siling, uy, ari ho, tuod, no? May launching gali. Now, hindi mo man ma-question si Action Eden kay number one, nagambal sa kadaan niya, why kami maimbitar to? Yeah. Okay. So, amo na ang natabo. Now, hibaluon ta mismo sa Tagayuhom Foundation, Bacolod Yuhum Foundation, nga mo ni siyang naga, nangin, nagaserbing organizer sang sining nga activity kay may launching. Actually kahapon, giningagaw ko tawgan si Councilor Jason Villarosa. Siling ko, Councilor, ano natabo sang programa niyo? May programa gali kamo gin-launch kahapon?
Action Hotline.
Damo, damo na sang mga komentaryo to mo, pati ang ginpresentar nga maskara bala nga daw mo ng bayhon sang maskara sini nga tuig. May mga nagahikay, hindi ginaya madula bisan ano. Dumduman niya sing una da sa may plaza nga gin atong daan lang nga maskara pa nga sa previous administration nga atong bibig nga nagapula nga lang duga ko samod. <laughs> Pwerte man tong balbalanay that time mo. Now, sino naman may mga komentaryo sila niya nga daw ang ang ang, uh, ang maskara subong uh, kuan bala do hindi do hindi mayo, no? Ati siling ko may ara gid tao nga mahikay sila, may ara man ma-appreciate kapin pagid kung hindi kita eksperto ya sa pag uh, uh, di kita mismo eksperto sa paglantaw sila kung kaisa paglabay pa lang simo singa daklain makaitsura ka maskara na nga kuan man ti hindi kita ka-appreciate kay hindi man linyada naton mo, pero may ara gid nga masiling ka, oh, katahom, no? Ang last nga yuhom ah, maskara tubla balik yuhom do namian gusto ambot sini nga tuig hindi ko pa mahimutaran mayo kay wa mo ko ka-attend sang presentation. Pero ari ho, ah, parang uh, maka-eksplikar kay nakibot kita kahapon gado kadamo kay ara man ko sa group chat sang Bacolod P I O. Nakibot ko nga damo nga reklamo niya, ano to nga way kami mimbitar nga matentuhaw. O damo na sang mga concern nga ginpalabot, pero are ipaklaro tani sa Bacolod uh, sa Yuhom Foundation mismo para nga mabalaan ta kung ano exactly reason sini kay siling kapon ni Councilor Jason Villarosa, siling nga sir, part lang to, pre odo overview lang tong ginimo. Galing kiti amon ang ginareklamo nila siling ko Councilor kay may mga gin-invite to iya nga do mga vlogger nga amo nag-una post. Oh. <laughs> Sa social media. Ti kabalo ka naman niya sa social media nga once i-click kag i-share ina, aporti dayon eh sa internet world malapta ginaya dayon no hindi mo na yan mapunggan.
Online sa hotline. Online sa hotline.
Pero ari aga pa ginayo ginato nagya sini nga tiyempo para masugilanon tara na siya noy. Ara na siya, ara na si Ma'am Mati Espina nagaserbi nga do spokesperson, ah, nagaserbi serbi siya nga spokesperson sa Bacolod uh, Yuhom Foundation. Ma'am Mati, no, welcome diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Good morning sa imo, madam.
Good morning, Action Art. Good morning man sa nagapamati sa Aksyon Radyo. And kag thank you gid uh, nga gintagaan mo ko opportunity to ano to explain what happened, no, sang sang isa ka gabi.
Ah, okay, bisan ako mismo dutayan lang ko nakapangakig sa amon nga reporter mo sing nga ti siyempre ang akon manager mambal nano ni Art way kamo kabalos ni. Siling ko way ko kabalo, ma'am. Ano pa way man ko sang gin-assign makadto to. Gali kay amo ni natabo. Exact ano exactly natabo, ma'am uh, Mati?
Action Art, I think ang miscommunication nagsugod sa word nga launch, no? Kay ti kabalo ta kung mag-launch ka, it's a public event.
Mm.
Uh, it was actually, the schedule was actually a presentation to the City Council. Kay kabalo man ta, ang mandato sang Bacolod Yuhum Foundation uh, gikan sa City Council to give uh, Mayor Albee Benitez the authority to sign a contract or a memorandum of agreement between the city and the Bacolod Yuhum Foundation nga mag-host liwat sang uh, Masskara Festival twenty twenty-three.
Mm. Mm.
Uh, that was intended really for the City Council nga tagaan sila preview kung ano ang aton logo, ano ang aton song, ano ang mga aktibidades nga magkalatabo.
Okay. Mhm.
And also, it was a sponsors night para nga may higayon si Mayor nga makapasalamat sa aton mga sponsors sang una, sang last uh, sang last Masskara. Kag again, uh, mga luyag man ta sa more and more sponsors.
Okay.
So that was the entire event. Uh, the media, waay gid to ya, waay gid ya invitation to the media because it was really a preview nga kung may ara sa mga su- suggestion halin sa aton councilor, pwede pa naton matweak ang tanan nga activities, which in fact natabo gid, no, kay uh, si Councilor Celia Flor may ginghambal nga kung pwede ta amhon sini, so ging tweak na namon para sa Sabado, uh, ma- maghatag kita sa press presentation sa media kompleto na hindi na maliwat kag para na na sa public consumption.
Okay. Mhm. Mhm. Yes, ma'am.
In fact, wala kami nagpagwa sang logo publicly until today, no?
Mm.
Kay until yesterday na lang kay nagwa na ang ang iban nga mga versions. Kay tungod nga ang amon ihatag sa media sa press presentation is the exact logo ara sa U S B para nga hindi ma-distort ang image. Kay ti kabalo kita nga pwede siya.
Mm.
So atong nag atong naglapta nga mga videos were screenshot.
Mhm.
Screenshot sa L E D wall. So syempre kung gina kung ginapicturean mo yung L E D wall, may distortion gid na siya kag may mga pixels na siya nga hindi magano.
Mhm. Okay.
So anyway, in fact, nakita ko ang post ni Councilor Ising, no, nga nagaklaro siya kag pagwa iya ang original nga logo nga na-distort gid man niya ang iya mismo nga uh, pag-screen grab sa sa L E D wall ta.
Uh-huh. Mhm.
So with regards to uh, one of the bloggers, I think may isa ka blogger tuod nga na-invite somehow, no? Uh, in fact, kaupod na sila ang mga bloggers, kaupod ta na sa press presentation man. Kay they're also part, no, social media and mainstream media.
Mhm.
Uh, kabalo, gina-recognize namon ang value sa pagbulig, sa pag-promote sang Masskara, Masskara Festival para sa atong pamuluyo. Tanan sila ang nabaton ng invitation is Saturday.
Yes. Okay.
So, um, amo na siya ang ano, that there was no intention at all to shut out the media, but we cannot also extend the invitation ahead of time. Kay ti, for example, pananglitan lang gid, no, nga kadamo-damo sang sang kinahanglan islan, hindi man madayon ang Sabado.
Mm.
We really have to move it also because when we present to the media, to the press, para na gid sa publiko mo. So hindi pwede nga hindi pwede nga half baked.
Mhm, mhm.
Kinahanglan kung anong i-present mo, amo na gid na siya.
Correct. Mhm.
Luckily for us, no? Luckily for us, uh, jutay lang gid nga nga suggestions ang nagikan man sa councilors, uh, and it's with regards to the activities and the dates. So amo na siya ang amon nga ging obra sang kahapon, gintinguhaan nga matapos matweak and para final na ang presentation para sa Sabado.
Okay. Mhm. Yes. So meaning kung ano man ang i-present sa Saturday, amo na gid na yang final.
Yes, including ang logo nga tsakto, ang song nga tsakto, ang activities nga tsakto, kag ang dates nga tsakto, including ma-announce kami sang mga sites, no?
Ah.
So, pa- kabalo kami nga, ah, ah, ako mismo, I was the one, since I'm the, uh, the one handling media relations, ako mismo nag-suggest nga isabado ta gid ang media kay gikan man ko sa katapo sang media, kabalo ko nga ang Sabado is the most relaxed day para sa aton nga mga kaupod sa media.
Yes. Mhm, mhm.
Uh, if if ginpilit ta nga iupod didto ang media siguro sang the other night, no, kabudlay kay wala na siya wala na siya tiyempo para mag-discussion, para mag-answer sang Q and A, kay ti- may mga sponsors kita.
Mm.
So that was really thought of nga after sina, kung wala na sang mga iba nga changes or kung jutay lang ang changes, we proceed with the Saturday uh, press presentation.
Okay. Aha, aha. Yes. So anyway, sundon namo ni Madam ano kay siling ko gani mas mayo ni nga matagan man kay kadamo na nga daan nakita ko damo na sang mga maalam nga mga netizens kag uh, komentarista nga ara sa social media, gambal sila nga nano man nga klase nga mga nga subong nga maskara nga logo naton mga dulibat, siling ko nano man ni kadamo ko amo to gali natabo nga hindi gali to ya original nga kwan do na fix daw na kwan siya.
<laughs> Yes. Hindi.
Mm.
Yes. So, okay. Ma- mag, mag-picture ka bala sa L E D, ti syempre from phone to phone, ma- may distortion gid na iya, kag may lights, no?
Ah. Yes, yes.
So ang lights, I think amo tong nagpabutang sang daw mga nakita, may nakita ko nga picture sa social media, daw nagbutang nga daw may mga lawa-lawa ang mata, which is that is not that is that is not the, the logo itself, no?
<laughs> Oh. Okay.
So pag-capture to, which is why ang amo niya is all digital copy, including the songs will be in digital format sa, sa U S B nga ipanagtag sa media para nga waay distortion at all.
Okay. Eh. Okay. So anyway, uh, basi pa man lang ah, sa, sa Sabado. Ano gani oras buwas ni Madam?
Ah, eleven A M, I hope gid nga makatambong ka Action Art, no, or anyone from Aksyon Radyo kay si ah, I think it's also nice nga ah, makapresent kamo sang sang maayo gid ya para man sa aton pumuluyo.
Mm. Yes.
Kay this is all for the people of Bacolod.
Aha, kay nakibot lang ko kay ti siling ko nga nga na shout out ang media man. Siling ko basi why na why na why na salig sa mainstream media siling ko ang Yuhum Foundation.
Ako pa, Action Art, ako pa, mainstream media, ko upod ta, kabalo ka gid na.
Eh. Eh. Oh.
Hindi gid na, hindi gid na matabo, no?
Pero may imbitasyon ang Aksyon Radyo.
But
May ara kami imbitasyon?
yes, oo, ginpadala ko sa kay station manager.
Ah, kay S M. Ate, sige, sige.
Mm-mm.
Ah, may ari gali ah.
Yes. Actually, hambal ya i-forward, actually, hambal ya i-forward ya sa imo.
Pero isama lang na.
Ay, pwede, pwede ka gid, pwede gid ka kadto duwa, tatlo. Ah.
Ate, sige, sige.
Wala gid na isang problema. Depende. Ak- ako, garespeto gid ko sa uh, station managers, no?
Mm-hmm.
That's why ginasend ko ang invitation to them para nga, you know, para nga kamo ang makapadala mismo kung sino ang gusto nyo, kung sino ang may tiyempo nga ara.
Correct. Mm-hmm.
Kay ti, kabalo man ta nga uh, time to rest man na ang Sabado.
Mm-hmm.
Uh, but that, then again, ma- mas ako ya ever since mas gusto ko nga Sabado ang big nga press con kay ti, mas may time gid ya nga maka-delve ta on question and answer sang sa inang gadasig-dasig ka bala. So so this is well thought out nga kung wala na sang problema, we proceed with the Saturday press con.
Yes, yes, yes. So, mahulat lang kami, ah, no, sa confirmation kung madayon na gid na buwas. Ma'am Ati, thank you gid for the time ginhatag.
Madayon na gid. Madayon na gid, Action Art, ara na dapat tada padalaan na kasi invitation.
Okay.
Thank you gid, no? Thank you gid nga gitagaan mo kami chance to reply.
Salamat, salamat.
Thank you.
Aha. Ma'am, salamat. Good morning, gid.
Good morning, good morning.
Thank you, thank you.
Aksyon Hotline.
Ayos ah, no, si Ma'am Mati Espina ang nagaserbi.